Ma, tim, tim Duterte, tim BBM. Tim Duterte, Bukan, tim Duterte. Uang BBM. Oh. BBM. <laughs> Sir, kali sur bilang, peka sinadur, tim Duterte, atau tim BBM. Aja, oh, Duterte. Kali sur bilang, peka sinadur. Marista, surbi. Surbi. Adik, sekarang, Se adik, ini tim Duterte. Tim Duterte, Tim Duterte, tim. Team... Tim Duterte. Duterte. Duterte, kau, semua. Tim Duterte, Tim BBM. Ay, do do 30. 30. Do 30, Duterte. Duterte, Duterte, selamat. Saya YouTube channel rin niyo. Oh, sir, kali sur bilang. Pekas Senador, Tim Duterte o Tim BBM? Duterte. Tim Duterte. Duterte. Senador? Tim hmm. Duterte. Tim Duterte, selamat, sir. Kali sur bisa senatorial. Tim Duterte atau Tim BBM? Duterte. Tau, sir. Duterte. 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 Kali sur bi. Sa paka

Orlando hmm. na Barite. Alu ah, Orlando na Barite. Pangakong si Oyen Palma na nasa buhangin. Sato ah. Kung saan naman to si na? Na, oh. na na si Kon? Maxir. Oh, please, salamat, salamat. Na day Kwan Rio. Lots for sa Kwan sa Torre Lubugan, no? Oh. pag O ni ba, no? Oh. So Okay kayo? Okay kayo? Bago pa d're. Okay, nata karun diri sa Kwanja po no? Uh, Lots area sa may Lubugan So, diri ta mag uh, Kalisorbe Ang Kalisorbe nato diri Is a uh, senatorial Team BB At saka Team uh, Duterte no? Okay, uh, diri ta mag Sir, kalisorbi lang sa pagkasinador. Kasi mo, team BB mo, team uh, Duterte. Opay Karo, din. Opay Karo? O, oh, claro, din oh, claro? oh, ni YouTube. O. Oh. Okay, may Karo daw. Sir, pwede magkalisorbi? Sinatorial. Lamat, lamat. Salita. Ma Ma'am, kalisorbi lang pagkasinador. Sinatorial. Sa inyo ah. Tim uh, Duterti atau tim BBM? Tim Duterte, tim Duterte. Buang Oh, <laughs> <laughs> so, on, Shout out, Di <laughs> YouTube channel lo. <laughs> <laughs> tim Duterti juga. Oke. Oh, okay. uh, shout out. <laughs> Okay, salamat mm, Tom. Oh, tara. Oh, dito boy TV. Oh. Ikaw like oh. sir. Team Duterte, team Team Duterte. Kali sorbi lang sa pagka senatorial. Senya. Team Duterte, team Duterte was... Team Duterte. Sa YouTube channel lang ni sir. Ah. Sir, isurbo lang ka sir. Kali bilang, sir. Undecided ka. Kali sor bilang, pagka senatorial, tim Duterte atau tim uh, BBM? Duterte. A, Duterte. Kamu, si tim ni mo. Senatorial ni, senatorial. senator ba? Say si, mo ah. Tim Duterte sa YouTube channel lang niyo. Oh. Sa Kali sor bilang. Ha? Duterte ka? Ah, sige, selamat. Sir, kalian sur bilang. Pegat senador, tim Do atau tim BBM. Ada Do Terti. Do Terti. Selamat, Sir. Saya YouTube coba nih. Kalian sur bilang nih. Saya semua. Tim Do tim BBM. Do Terti. Do Selamat, saya YouTube coba nih Oh, Selamat, selamat. Kali besok gayo ang tim. Sir, kalian sur bilang. Pekasinador, tim Do Terti atau tim BBM? Do Tim Do Tim Do Terti, saya coba nih sero. Oke, rabih usung kain Do Terti. Abot lugar So, sohib tadi celain dogar. Ser, emun tak? Kali sore bilang, tim Duterte o atau tim BBM? Hmm. Nah tuan. Senador. Senador. Tim hmm. Duterte. Tim Duterte. Selamat, Cer. Dari Rani, Cero. Duterte. Duterte. Ah, pwede, pwede mag-survey sa senatorial. Tim Duterte o tim... Kasi inyo, ah. Undecided. Undecided. Senatorial, Sir! kalisor lang. Sa'yo mo Kalisor Sa'yo na. sa Senatorial. Team Duterte o Team BB? Team oh, Duterte. Ah, so, Duterte. Sir! Duterte. Duterte, Duterte. Lamat! Lamat! So... O na no? Oh, okay. Ngayong uban mga tindahan na ubay-ubay. Na nangabre. Sir! Kalisorbi lang sa senatorial. Salamat, salamat. Tulog mo sa disorbo na to. Mata man siya. Di, ana man yung ulo. Di, so, ayun na to. Sorbi. Tingnan lang yung Antok-antok lang. Kaya mag New Year. Ma'am. Kali sorbi pagka senador. Sorbi lang. Undecided ka? Ma'am. Pwede mag sorbi? Senatorial sorbi. Senatorial. Team Duterte o team Bibim Wala pa 'yung decision niko, ma'am. Ha? Wala po, undecided ka. Salamat. Undecided daw. Oh. Ay, dara sir. Kali Sor bilang pagka senador. Kasi mo ah. Ah, napaing trabaho. Salamat. Ma'am! Kali Sor bilang pagka senador. Sor bilang ni sa YouTube. Tim Duterte atau tim Bibi? Kau? Duterte, Duterte solid Duterte kira ini tuh. Ah, sir? Some yes sir. Kali sur bilang, pegasinador. Sorby. Sorbi? Adik kira-kira, adik kira ini tim Duterte. Tim Duterte, reseroh? Huh? Okay. Tim Duterte mah? Oh. Lama. Oke mana ya anak? kay.

sa line-up ni Marcos ba Si Pacquiao na sa line-up ni Marcos dinado Dusing Dusing ko un Marcos Jaime paling Ah Binay Binay ba? na sa YouTube channel 'to channel, 'to channel. Lino Boy. Lino Boy TV. Ang knockout dira si Kibuloy. Oo. Amo daw si Amo daw siya. Amo daw. daw Si Kusok si Buloy, 7 million may yan ay Hindi, um... ya. Yeah. Oh. Kalyado Ang... Di um... Oo. Oh. Oh. 7 million. Pil Pila ka million ang... Kalyado pa. Ang ayun si? Tapos po. Ay, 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 Hinlo. Hinlo. Ah, uh, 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 aji mo magulang tao pao. Uh -huh. na, pa. Oh, na. pa oh, sa subscribe na kali sa YouTube oh, channel Lino Boy. Oh. Yes, okay, oh, <laughs> <laughs> oh, salamat, salamat. Oh, Oh, salamat, salamat. Shout out sa mga salamat. Okay. Grabe si Ma'am. Shout out gidaw. You know. Gusto na pa kita yang now. Ih. Eh. Sir, mun dag. Kali survey. So, Sa pagka senador. Senador? Team Duterte, Team BBM. Team Duterte. Dole, Do chole, selamat. Amo nga. Kamo, Ma'am. Senatorial. Tara mo po. Ah, Duterte, solid, solid, solid. Salamat sa, no. sa YouTube rin sir, kami sorbi. Salamat. Uh, shoutout. Ha? Shoutout. Oh, shoutout, tara, tara. Tara. Shoutout. Shout shoutout ka. Duterte. Shout Big mabuk ka sa, okay. sa Amerika di, ah, buta, YouTube America dili. Ambo YouTube ni oh. Oh, shoutout sa kung igsuon sa Amerika. Orlando hmm. na Barite. Alu ah, Orlando na Barite. Pangakong oh, si Oyen Palma na nasa Buangil. Shoutout ah. sa inyo ha. Tigunsan mo to si Inabarite na si Kwan. Maksir. Oh, ini selamat, selamat. Shout out dos ya. shout out. Nabariti. Ma'am, kali sur bilang sa senatorial. Undecided. Ikaw, ma'am. Kali Sorby. Oke. Di daerah takut otom, beby Mam, Semua tim Duterte atau tim BBM. Duterte, selamat, mam. Okay. Bayo bayo na po natong na sorbi no. Na kini, okay. suway na to sir. Sir, disturbo lang sir. Kali sorbi. Ah. Sorbi sa senatorial. Sa imo. Arkulita ra ko. kulita ah, ra ka, team Duterte? Arkulita do ya, sulit. Sir, sorbi lang. Sorbi pagka senator. Team Duterte o team bibim? Nintendo 30 Lama, sir So ubay ubay na Okay Ubay ubay na no So Naabot na tayo sa kwa no Silang Barangay Hall Lubugan Lubugan Ma'am, pwede makadistorbo? Kali-sorby lang pagka senator Tim Dertiti Duterte 50. mam Ma'am. Selamat. Saya coba nih, Ma'am. Selamat. Tim Duterte Sir. Budi akan disturbo. Kali sorby. Tim Duterte, tim BBM Saya coba nih. Saya mau. Salam. Kali Sorbi bilang, Kali senatorial. Isa may ang mabot. Team BBM o Team Duterte? Duterte! Ikaw? Duterte. Oh. So, sir? Okay. Sa so, Kali Sorbira na sa YouTube. Sa uh, YouTube. Shoutout ka, sir. Sa shoutout shout nyo. -out. Shout -out. Okay. Shout Out. Kay? Shoutout <laughs> kay Maayong adlaw sa inyo. Dili rin niyo. Sa channel. Sa sana? Oh, Linuboy TV. Oh. Kali Sorbira. So, nata karun rin sa oh. no? Lubugan... Lubugan uh, barangay hall okay. no So mo na itong kali survey sa pagka Sinator ito, ito, no? okay. ito na ang isipirit so, na nato no May request na isipirit daw na itong kali survey sa pagka Sinador So Ito ang karon ka ng team Nakabuhat naka naka man taog Nakabuhat man taog Kaning print out taog kining gara naka print out ko kan uh, ha team BB mag team do 30 mo na ya first na survey sa ato ang print out karon so mo na no so ang mayor diri sa Davao manis la upat so dire ko to binala ko on kay nakapangutan ako ko, pila ka mga tao na mo na ilahang gustuhan team team uh, team, uh, Bibi, team Duterte ko sila expected nato na ito na kay sa Dabao area natadiri sa, sa Mindanao so Dabao so kalisorbita sa lain lugar sa outside sa Dabao City Kain na ito kalisorbita sa team sa signatorial sa team uh, Duterte o team BBM dito tamag kalisorbita sa Digos Digos siguro Bansalan og ito Huwag na ako uh, Don't forget to like and subscribe So itos si Lino Boy Yung YouTuber ng bayan Peace